Umuulan na naman. May bagyo. Si Kristine. Malakas ang hangin. Ito ang dahilan kung bakit nag-brown out dito sa amin. Dilim. Wala ka man lang maaninag na liwanag sa labas ng bintana. Hindi mawala sa aking isipan. Parang kailan lang ang nakakatakot na mga pangyayari sa ganitong sitwasyon. Mahihilo ka sa sobrang kadiliman. Parang sasabog ang iyong ulo kapag wala kang naaninag. Di mo maipaliwanag at tumatakbo sa iyong isipan. Katulad ng bawat minuto, bawat segundo na nadarama mo sa iyong katawan. Ang hirap. Nung panahon may sakit ako. Nung panahong naghihirap ako dito. Naalala ko pa. GERD, acidreflux, anxiety, lalong-lalo na ang depression. Sa ganitong malakas ang hangin, hindi mo maipaliwanag ang bigat na nadarama mo sa iyong dibdib. Bawat hampas ng sanga ng puno sa iyong bubungan, ganun din ang madadarama mo. Malakas na hampas ng kahoy sa iyong dibdib. Parang guguho ang iyong nararamdaman, ang iyong nararanasan, parang nadadaganan ka ng iyong bahay. Mahirap ang kondisyon sa taong may sakit na tulad natin. Basta, para ka mababaliw, para ka maluloko Sa dilim ng iyong paligid. Parang ang hirap huminga, parang na, para kang naubusan ng hangin. Siguro dahil sa takot. Laging iniisip mo, baka matanggal ang bubong, baka bumagsak ang bubong, baka bumagsak ang pader ng iyong tahanan. Kahit alam mo naman na ito ay matibay. Dasal ka ng dasal pero hindi naman pumapasok sa iyong puso't isipan. Nakakatawa, di ba? Parang lumalabas lang sa iyong mga labi ang iyong pananalangin sa Poong Maykapal. Kasi hindi mo nararamdaman ang pagtitiwala. Hindi tulad ng mga normal, malakas ang pananampalataya. Pag sinabi nilang bahala na si God, makakatulog ulit sila. Pero tayo, kahit minuto, hindi ka patutulugin ng iyong damdamin, ng iyong takot, at ng iyong pag-alala. Ay! Naalala ko lang ang mga nakalipas. Buti na lang, nakalipas na yon. Buti na lang, nakaraan na yon. Buti na lang, okay na ako, katulad ng karamihan. Nakakatulog na ako. Kahit pa madilim sa gitna ng pagbayo na malalakas na hangin, ngayong may bagyo, nandito si Christine. Ay, salamat. Tara, samahan niyo ako. Matulog tayo. At bukas ng umaga, sabay-sabay natin titingnan ang paglabas ng haring araw. Gagabayan tayo ng Panginoon sa ating pagtulog. Thank you.